So, ayun. Natapos din yung buong araw natin guys na naghahanap ng lapad dito sa bansang Japan. So, i-exit na tayo dito sa ano, sa KQ line. So, ito na yung mukha guys ng Japan paggabi. Yan o. Tignan nyo. Ah. Yan, paggabi yung Japan, ito yung mukha niya guys oh. Yan. Ano, may mga building doon, ito yung station. So, ito yung mukha ng Japan paggabi, no? Sobrang laki ng diferensya. Oh, dito baba tayo dito guys. Makita nyo dito si Doro guys. Oh, Dora pala. Yan. So sisilip yan si Doro dito eh. Tingnan nyo. Yan, sisilip yan si Doro. Yan oh. Di ba ang cute ni Dora oh. Sisilip talaga siya pagdating ko dito eh. Yan oh, sobrang cute niya. So ayun. Iba talaga yung ano Japan paggabi. Ito pakita ko sa inyo kung gaano ka liwanag dito guys sa gabi ng lugar namin. So yun, liwanag na, di ba? Lahat dito guys, ano, mga restaurant. Dito tayo sa bandang gilid. Yan. Yan oh. Restaurant yan oh. Yan. Sobrang liwanag dito ngayon sa ano. Pag ganitong oras kasi guys, active na naman yung ano, yung sa Japan na side. Ito naman oh, yan. Active sila pag gabi. Ano, tingnan niyo kung gaano kaganda yung ano <clears throat> ng Japan paggabi. So, yung trabaho ko sa umaga, tapos na sila. Ngayon naman, yung trabaho naman sa gabi, sila na naman yung active. Yan o. Oh, di ba? Grabe dito guys, oh. Yung mga restaurant yan. Oh, restaurant. So, makikita, dalawang mukha yung makikita mo sa Japan guys pag umaga at gabi. So, pasok tayo doon sa mga ano, mga gilid-gilid ba. Huwag dyan, wala nang tao dyan eh. So, yun. Tingnan mo dito guys, oh. Mga pagkain to guys, oh. Walang putol to, oh. Walang putol yan, oh. Ramen. Wala, kompleto to lahat guys, oh. Oh, ano. Oh, dito rin. Pira na lang kailangan talaga dito. Mga ganitong oras guys. Yung mga pagkainan, grabe. Ito. Paborito na lahat. Oh.
Oh. Sus, grabe yung manok. May mga chichirya din dito. Oh, di ba? So after natin dito, tingnan natin yung mga nagtitinda ng mga kahit ano. Ayan oh. Oh. Ang ganda talaga ng Japan pag gabi oh. Yan. Dito pa. Ano. Oh. Grabe pag Japan guys, pag gabi talaga guys. Totoong gabi to, tingnan nyo dito. Maliwanag lang dito banda eh. Oh, tingnan nyo dito. Oh, di ba? Grabe yan. So laban tayo dito para hindi tayo mahirapan sa kalisod. So ayun guys. Yun yung mukha ng Japan pag gabi. Yung mukha ko lang yung parang gabi. <laughs> Oh, di ba? Ano lang yun ha? Ano lang yun na lugar na yun guys. Yung maliit lang yun na lugar guys dito sa Kamata. Pero grabe yung ano, yung gabi, di ba?
石油どこにある？
Oh.
はい。
Ano, oh. Oh, building dito guys. Oh. Grabe, sobrang liwanag talaga ng Japan pag gabi oh. Oh. Grabe. Mukha ko lang talaga hindi maliwanag. Oh. Luminos muna kayo dyan. Ayun guys, yun lang. Update lang tayo sa Japan Life update lang tayo. Dito pa rin tayo, buhay pa rin tayo. Kumakayod, kumikiyod. <laughs> Wala lapad kasi. Oh, lalabang tayo sa ano? Lalabang tayo sa stoplight. Oh, grabe talaga dito guys. Oh. Ito na lang yung ano dito. Pira na lang yung kulang dito. Oh. Diba? Gabi-gabi na pero grabe, liwanag pa rin. Ito talaga isa sa paganda pag ano pag gabi sa Japan. Oh. Yan. Oh. Grabe lagi oh. Oh. So kasi tayo baktas lang tayo. Hindi na kailangan ng bike dito kasi malapit lang eh. 10 minutes walk lang. Oh, di ba? Tignan nyo dito. So maliwanag, hanap tayo ng ano, mga kung ano, tindahan. Ano? Oh. Oh, di ba? So yun guys, mama chup chup.